Ito ang D Y H P six one two sa Cebu, numero uno. Tatak R M N.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jovel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pare, mahal mo raw ako.
R M N Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Lamang, Davao City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jovel.
Recorded by Xthunder Gaming.
I love you, Cherry.
Oh, Jovel.
Mao tinuod siya. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko.
<laughs> Nganong mulimod man ko nga ang tinuod. Ganahan man sad ko nimo, Jovel.
<laughs> Kung mao na kita na.
O, Jovel, uyab na ta.
Ah, salamat, Cherry, nga. Wa ko nimo pantusa. Salamat gyud kayo. Ah, Cherry.
Ah, Jovel, unsa man ning gibuhat nimo nako, uy.
Hmm. Sakti lang ko. Iya, bitaw ta.
Basig mamabdos ko.
Sus, ay kabala ka. Kung mamabdos ka, di mo ka na ako pasagdan.
Bantay ha.
O lagi. Ang pasagdihan ko sa buhatan nimo. Ah, Cherry.
Jovel.
Jovel, naa ako'y problema.
Hmm? Unsa may problema nimo?
Mabdos ko.
<laughs> Maayo hinuon.
Nalipay ka nga mabdos ko?
Siyempre kay mahimo na gud kong amahan.
Unsa may atong buhaton ini?
<laughs> Ay kabala ka. Magtipon ta.
Ha?
Hmm, nga naman. Di ka masugot?
Oh, mosugot man.
Ako mao na. Mangita kog atong kapuy-an.
Dong! Dong, Jovel!
Day, oh, ngano ka?
Sakit, sakit kaayo ang akong tiyan, Dong.
Ah, ha? Basig mo anak na ka, day. Ah, dali. Ako nga doon sa ospital. Salamat eh, ha.
Sa unsa man, Dong?
Sa imong paghatag na kog anak, day.
Magpasalamat sa kus Ginoo, Dong. Kay gimahal o gipangga ko nimo.
<laughs> mm, I love you, day.
I love you too, Jovel. Mm. Naunsa man ka? Ngano naginuktok man ka?
Ah, day. <clears throat> Ako lang giuna-una, day ba? Nga magkadako ang atong anak. Magkadako pod ang atong gasto niya.
Mao lagi, Dong, uy.
Unya, gamay kay ang akong sweldo sa akong gitrabahoan. Wa gani kaabot sa minimum.
Unsa may plano nimo, Dong?
Mubalhin kog trabaho, day.
Asa man ka mobalhin?
Nakoy nakitaan nga driver nga siya ra sab ang mukarga sa iyang gi-deliver. Ako tong atngan basig makatabang to nako. Boss, maayong adlaw.
Eh, hello. Si ato.
Pero may mangud kong makabantay nimo, boss, nga um ikaw ra mo karga sa imong i-deliver ba? Wala kay helper?
Ay, wala gid oy. Kaya akong helper, di pa uli man, wala man balik.
Uy, pila sa day sweldo sa imong helper ninyo, boss?
Oh, minimum, minimum dong.
Landuta gud. Um, pwede mo apply sa imong gitrabahoan, boss?
Wala kay trabaho.
Muhawa lagi ko, boss, kay gamay kay sweldo.
Ah, sige, sige. Sige, pangalan mo.
Jovel, boss.
Ako sab si Binoy. Eh, tagan ka sa address akong trabahoan, ha?
Ah.
Pagdaan-daan sa imong mga papers.
Oh, boss.
Dawat ka na.
<laughs> Salamat, ma'am.
Og, mahimo ka na makasugod ugma.
Salamat kay ma'am.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ah, maayo hinuon kay nadawat ka dong.
<laughs> Nalipay sa bita ko, day. Kay minimum ba yung sweldo?
Ampingi gyud ang imong trabaho diha ha. Aron magdugay gyud kasi imong trabaho.
O, day.
Oh, ikaw na yung bagong kauban mo din, bay?
O, bay.
Ah, Leila dito ba yoy?
Ako?
Leila ta.
Ah.
Ako si Danny. O kini si George. Kini usa si ah, Ryan. Kini usa si John.
Ah, tawagan ko ninyo, Jovel.
Welcome, bay Jubil.
<laughs> Salamat ninyo, bay. <laughs> Salamat in taon. Kay mga buotan na silang akong mga kauban sa trabaho. Dali ra silang nasuod nako. Bay den, kinsa na ang mga laki sa opisina karon? Karon ba mo kita na nila?
Aw, ato na mga ahente bay oy. Kada kada Sabado sila mo anhin sa opisina aron mo remit ba. Mao sila si Sir Philip, Arman og Christopher.
Ah, mao ba?
Hmm, ano sila?
Bay Jubel!
Ah.
Bay!
Bay.
Karon hapon ha. Tagay ta.
Ah, ay, <laughs> di lang ko bay dyan eh. Kay, wa ko kapanangid sa akong asawa.
Tsati lang. Palagsar bitaw ni. O di mo sang mailhan na itong mga ahente ba?
Bitaw, bitaw ay. Ay kablakas gasto kay mga orta sa mga ahente ba.
Ah, ah, sige. <laughs> Sige, bay. Chat ko sa akong asawa nga makigtagay ko ninyo. Abi na ko gamay ra tong imnon, bay. Lima man lagi ni kakahon.
Ay, gamay kay bay oy. Daghan bitaw.
Um, ito sad.
Swan, sugdan na nato ang tagay.
Oh, sige, sige sir. Hapay utang na sir. Eh, pagita.
Kini da kay murag naay pulutan nga sinugbang isda ug karne pod maayo.
<laughs> Ay, ay, sir, lela din mo sa bago na mong kauban, sir. Si Jovel. Bay, si Sir Philip.
Oh, <laughs> basta, Joel.
Sir? Ah, okay ra, sir. Ah, pislit niya akong kamot.
Ah, sige, sige. Tagay na ta, aron magkaulit ang sayo.
Um, mayo pa, sir.
Ikaw, di na ko mo inom, ha, kay naigo na dyan ko na.
Mm. Ah. Hasta ko, sir, di na siya kuminom.
Ah, ah,
Ibong na kayo ko.
kaya ako, nalipong na sa gyud ko. <laughs> Eh, Dan, <clears throat> pwede, ano lang ko matug.
Hmm. Oh, ay, problema, sir. Ato ka sa pikas kwarto, sir.
Sige, sige. Muhigda lang ko niya kung, kung di na makaya na ko, ha?
Um, bye, bye.
Hmm.
Muli na ko, ah.
Eh, ay, ay, magpauli ba kay kabi na ba?
Mm.
Yan, kainom lang ka. Ay, latog.
Ah, ah, ah?
Kado kayo kung pauli ka, uy. Kainom ra ba ka? Eh, kuha lang, i-message mo asawa nga, ay lang ka matug.
Ah, nya. Asa mo ko tawag, bay?
Eh, dako kayo kong kwarto, eh. Ito ka to sa pikas kwarto.
Ah, ah, dukaan na gid na ko, bay. Ah, sige. Una na ko tawag ninyo, ah.
Eh, yan lang katug, Jubil. Eh, kuban niya sa midri.
Eh, di na gyud mada, sir, eh. Eh, duka na gyud kayo.
Ah, sige, ikaw, good. Wala lang tog dito kay amo sa ning tiwaso ni Danny nga mong ginom.
Mm. Mm. Kinsa man ni gakos niko? Ah, Sir, Sir Philip, ikaw mo kunin nitupad ako, sir.
Ano lang ako matug, matapad ko nimo, ha?
Ha?
Ah, Jubil.
Ay, sir, sir, igakos mo ko nimo.
Ganahan kay ko nimo, ha? Pasagdi lang ko sa kumbuhaton nimo, ha?
Bayot di ka, sir.
Oo. Hindi lang ko nahalata nga bayot ko. Ug ganahan kay ko nimo, Jovil.
Ah, sir, kuhan ka na. Minyo ko, sir. May asawa taong ko.
Eh, nga naman nagminyo ka. Asa mo ginaanagod? Alam ko balibari sa kung gusto nga buhaton nimo. Ihatag na ko nimo tanan.
Ah, ha? Sir? Ah, oh, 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 sir. Imo mo na nang gikuot ko. Ah, iyo na guniti, sir.
Wow, kaiso gini, uy.
Buhi na, sir. Sir, buhi na.
Ug matagad kag three thousand. Alam pagsaba, ha? Ato ra ni.
S- Sir.
Ay, pasagdi lang sa gugos kung buhaton nimo, god.
Um, ah?
Di pa ka, ana, magkakwanta ka niya, malipay pa ka.
Um, eh, eh, ikaw, ikaw, sir. Sige. Ikaw na bahala na. Sige, kumbati na.
Oh, kadabaw.
Oh, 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 oh.
Oh.
Ah, okay. Nadwadyo kong Sir Philip ta. Huwag ko makabalipat.
Bay!
Ah.
Basta bay!
Bay. Haka ba eh?
San?
Wa ko makabalibad.
<laughs> Saman, tagbagid si Sir Philip mo no?
Wa ko magtuo nga bayot ni Sir Philip.
Ayot, ayot na si Sir eh. Nya, ikaw ginatripan niya ba?
Di na ko bay.
Ha?
Nakonsensya ko sa akong gibuhat bay. Nakasala ko sa akong asawa.
Oh, likay na siya bay.
Oh, bay. Salamat kay sa iyong sweldo ron. Muhapit na lang ko og masud na mas bahay.
Jovel,
Ala, si Sir Philip. Ah,
asam ka paingon?
ah, ah sir, mupauli na ko, sir.
Ah, uh, ako na kang imbitahon adto sa downtown.
Ah, sorry sir. Mupauli ko sa iyo ron kay napami delivery ugma.
Sam ka, maglikay na ka nako?
Um, oh sir. Dili na ko. Magtarong na ko, sir.
Singuna na ka sayon?
Um, sir.
Ilang mga gusto nimo nga akong ibayad, ha? Ano makig-uban sa kanako?
Sa iliwa ako, sir. Huwag ko magkinahanglan sa mong kwarta. Dili na ko, sir.
Jovel!
Pila ka higayon nga nanghagad si Sir Philip nako aron iya kong ikauban. Pero hugot na nga akong desisyon nga dili na gid ko. Di na ko magpakasa kay nakonsensya na ko sa akong gibuhat. Hangtod nilabay ang pila ka buwan, akong nahibaw-an nga gibalhin sa Luzon si Sir Philip. Nalipay sa ko aron di na siya magsamok pa nako. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kito mga higalang kaagi ni Jovel nga taga-Lanang, Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, Pare, Mahal Mo Raw Ako.
Pare, mahal naman kita.
Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Porsuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamo usab mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.